Alright guys, ito muna ang gamitin natin, yung puti.
Ano, Nay? Ano, Nay? Ha? Di ta to kakadto, Noy, sa gusto ko to sa bisikleta mo, di puta, traffic-traffic dyan, Noy.
Lambo naman bike ko.
Makakita ka to, siling ka, "Mami, bakli ko sina, oh."
Wala kami guys sa Kcc Mall, mag-grocery.
Arnold Sapina, number 2510. Arnold Sapina, number 25. One housekeeping personnel to grocery lane 49. Housekeeping personnel to grocery lane 49, please.
Okay.
B4, number 2522. B4, number 2522, please.
Lamig. <laughs> Frozen.
Karton? May nakita kang karton da? Ha?
Alright guys, uwi na kami. Nag-grocery kami. Alright guys, yan ang gamit namin, yung white na XUV. Dito muna tayo sa loob. Oh. Iba ang gamit natin na sasakyan, guys, kasi Ito, man. Ito dito.
Check ko sa likod na.
Dapat buo siya. Half lang. Kita yung likod. Ito yung harap natin, oh, yung mga sasakyan. Mayroon na, oh.
Yung padalom naman ganun.
<laughs> Okay, ah. Dito na tayo maghintay. Yan, mga nakapark dito ang sasakyan. Marami. Hanggang third floor, fourth floor. Ayan. Ayan, mayroon pa dito. Oh. Grabe ang grocery. Antay pa tayo ng tatlong pasahero, guys. Nasa loob pa ng grocery. Ay, ayan. Ang nasa likuran natin ay Mitsubishi Montero.
Bali, apat na chow pan.
Chicken, beef, or spicy na?
Beef. Chicken.
Sa toppings na steam or fried?
Isang steam, dalawang fried. May ano yung toppings?
Siomai nga pork.
Regular.
Any additional pa?
Wala na.
Ma'am, repeat order ko lang po, apat na chicken.
Oh, wala traffic dito sa Ronculo. Ano nangyari?